Pupunta kami ng Sharjah. Babalik namin yung supply ni Jana. Ay, bibinta niya. Ayan. Let's go everyone! Pupunta kami ng Sharjah! Ayun.
As in?
<laughs> Hindi, nakapunta na. Napunta na tayo doon yung bahay ni Pangkaj. Ayan. Magkakamping daw kami, sabi ng friend nito, Jana. So, sumama?
As in?
Oh.
Saan?
Ayan, congratulations pala sa my love. Nakakuha na siya ng driving license.
Saan tayo mag-camping?
Wow.
Ay, tara, tara. Sino ba?
Congratulations! Ayun. <laughs> Ayan, si Jana sanay na sanay na mag-drive, oh.
Dire lagi ta. Bakit dito tayo inano?
Ah.
Punta tayo ng Saudi, doon sa ano, kabila.
Pabalik pala namin yung in-order ni Jana ng mga ano, dresses sa warehouse na inorderan niya.
Doon sa Mirdif.
Kaya, ito sa likod. Babalik namin ngayon.
Sa Mirdif.
Dito na kami sa Sharjah!
300.
290 na po kaming magpabudol. Ito na yung isang ano, Zara. At saka nasa likod yung iba. Ano pa oh? Pa-freebies. Ang ganda nito. Ang ganda sa katawa. Sa ano pa. Uwi na kami! Ayan. Tapos nang magpabudol si Jana. Ito yung nakuha niya. Mall pull out. Alam niyo, meron pa siyang mga pang yung nakapin pa siya. Pag hindi natanggal yun, paglabas mo sa store, magaganon siya o magtutunog siya. Meron pa yung iba, tinanggal pa ng ano, galing. Mga bago talaga siya. So, ayan, uwi na kami. Gabi na. Malapit nang mag-7. Kain na. Sinampalokang manok, wala pa. Sinampalokang manok. Parang hindi nakikita yung manok.
One eternity later.
Ah, naligo ka kanina na?
Alimasag.
Oo. Ah,
Yung GBR nga, ano ba? Ano ba yun yung gate daw sa likod?
Crabs. Mangunguha ng crabs. Oh my God. Hindi kasama yung isa, may duty siya tomorrow. Pero bukas off ko. Kasama ko sila kuya. Ayan, yung may-ari ng bahay na tinitira namin.
Hindi, yung talagang mag-isa ka lang sa bahay, yung wala kang na ano.
Walang kausap, walang ano.
Oh, stress talaga.
Yun ang nakaka-stress, nakakaano din, walang ano.
Oh.
Hindi ano, hindi mainit. Ang sarap sa pakiramdam. Naantok ako pero hindi siya ano. Nung pagdating ko dito, hindi na ako inaantok.
Gusto niya lagi siya hindi siya nababak.
Di ba, chinek mo yung ano.
Daming flashlight na binili. Ito kuya, oh.
Dapat i-check mo kung umilaw ba.
Iilaw yata yan.
Pahinga ko.
Ay, hindi.
Ah.
Rechargeable to eh. Dapat yung may battery na ano, flashlight, yung
Hindi, meron niya kuya. May ano na siya.
battery.
Oo, pindot.
Yan, magka-crabs na.
Ha?
Pagkubad ka ng kalsada.
Wala ba ito? Ito ano ba yung ito? Wala ba yung tinik dito? Ha?
Sabi mo, ano nga?
Walang tinik dito?
Hindi ko alam. Parang wala naman yata. Ay, bawal, kuya. Bawal. <laughs>
Sabi mo, kuya.
Sabi mo, hindi naman tayo nalampas doon, no?
Sabi mo, kuya, may buntog ka mo kami kakanain na namin yung buntog namin.
Na, paano yan, kuya?
Buti hindi kami.
Bawal.
Hindi naman tayo nalampas.
<laughs> Bawal.
Bawal yatang maligo dito. Ganito yan eh, kasi paatras ang ano kasi nito.
Ah, yan yan.
Yung crab.
Ayun, ano mo kuya, nadakot mo.
Hindi na pa.
Tanggalin mo na ang sipit.
Nakagat na nga ako eh. Kaya nga nahuli eh.
<laughs>
Kaya magpakagat ka lang para mahuli mo.
Ayan, maliit.
Linaw na mata mo, kuya, ha?
Hmm?
Linaw na mata mo, oh. Linaw na Masarap kasi
Magpakagat ka para mahuli.
<laughs>
magligo tubig.
Ang sakit.
Nakakuha ng crabs. Maliit lang.
Kuya, baon ko yung bukas sa nakil, ha?
<laughs>
Ang sakit nga. Oh, kaya nga sabi ko magpakagat lang kayo para mahuli mo.
Nasipit ka?
Tingnan mo.
Crabs.
Why? Wait eh.
Tanggalin mo na yung sipit.
Wait muna.
Nasipit ka?
Galit eh. Pinagginantihan ko.
<laughs>
Kaya sabi ko sa'yo, magpakagat na lang kayo para mahuli.
Bawa ka, ate. Ha?
Kaya nga.
Ang sakit.
Okay lang sana kung malaki, no?
Yun, yun. Ha?
Okay lang sana kung malaki yung kinuha na kinuha. Kaliit.
Gusto ko nandyan yung parang paano siya sa paa.
Yan.
Ayun, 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 dali.
Baka putol na yung daliri ko dyan.
Teka, teka, teka. Nasaan na?
Wait, wait. Magpakagat mo na nga ako. Eh, wait, wait, wait.
Saan? Ay, ay, ang laki nga.
Kuya, akin yan, ha?
Dalawang tsinelas ako.
Ang laki.
Ay, ang laki nga.
Kuya, kita mo ba?
Ayan.
Ay! Ayoko.
Sana yung...
Ayan na.
Ayan na, ito na.
<laughs> Hala, ang laki niya.
Yan, ang laki.
Kuya, ang laki niyan. Ay, ay.
Ay, na.
Wait, wait, wait. Kayong gagalaw dyan. Para papunta doon.
Sisirin mo na, kuya. <laughs> Dapat kuya.
Bayan mo sa buhangin. Bumaw na, bumaw na, bumaw na.
Ayan, yan, bumaon.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Bumaon sa buhangin, kuya.
Saan?
Ayan.
Ayan, ayan, ayan. Kuya, dapat ikaw na ang umano. Dali, ang laki.
Ayan, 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 huli na yan, huli na yan.
Putang na.
Laki, grabe.
Laki.
Wait, wait, wait.
Tama ko na.
Kinain yung ano eh. Kinain yung tsinelas ko eh.
Kuya, tanggalin mo na yung sipit.
Ah, ang laki. Wait, wait. Ang laki.
Ayan na nga, huli na.
Anuhan ko nga yung kamay.
Ayan, huli mo kamay.
Yan. Tangina, ang laki.
Ang laki.
Kuya, ang laki ah. Kuya.
Ang laki. Kaso tingnan mo, pain pala yung tsinelas.
Tanggalin mo na ang sipit. Kuya, tanggalin mo na kaya ang sipit.
<laughs>
Ganun.
May pain, putol.
Ayan, ang laki.
Tanggalin. Ang laki, grabe.
Ang laki niya.
Tanggalin mo na ang sipit.
Sakit niyan pag nakaano, nakakagat.
Ha?
O, kuya, tanggalin mo na.
Hindi. Wait, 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 wait.
Sakit niyan pag nakakagat.
Kala niya hindi kayo marunong manghuli?
Kuya, baka makaano yan, ha? Tanggalin mo na yung sipit. Ay!
Hindi nga. Itali mo.
Natatakot ko sa kanya na.
<laughs> Ang laki, kinain yung tsinelas. <laughs> Gutom.
<laughs> Big crabs.
Dalawa na ako, dalawa na ulam.
<laughs>
Malaki pilain yung tsinelas niya.
Oh.
Tuwang-tuwa sila.
Wala kasi kami ulam.
Kain mo lang
Hindi pa kami naghahaponan eh.
<laughs>
Malinaw ang buto ng ulo.
Oh, para matuyo. Nakalimutan ko, napasay.
Naku.
Big crab.
Ito, kuya!
Ay, meron?
Kuya!
Ay, meron, kuya.
Ha? Hindi! Ako huhuli.
Ay, malaki!
Ako kukuha.
Ay, malaki!
Ito, kita ko agad.
Ay, malaki.
Ate, oh.
Ang liit niya, kawawa niya.
Hindi, malaki yan. Nandito at saka ganito, no?
Saan?
Ay, ano, oh, isang tangkal.
Wait, wait, wait.
Hindi, mas maliit yung nahuli mo. Kita ko agad eh. Oh, kita mo? Oh, di ba?
Hanapin natin yung kamay niya.
Tanggalin mo na kuya kasi yung sipit.
Ito nga, oh, yung ano niya, oh, yan, oh.
Para hindi siya makaano dito.
Yan.
Oh, ang laki, mas maliit yung nakuha niyo.
Oh. Huwag mong kawawa ang pagpilayan mo, injury yan.
Oh. Eh, baka makaakyat dito eh. Ako ang masipit.
Ah!
Oh, yun,
Ay, ayoko niya, no.
Ah, wala naman yan.
ano, payat?
Natakot ako niya.
Wala naman.
Payat yan, ano?
Wala na siyang sipit.
Ay, natakot ako
Payat.
Aw, aw, aw.
niyan.
Ganyan.
Ay, ah.
Doesn't bite? Okay, there's no It doesn't bite? Is it
Yay!
venomous?
Ang galing ko!
<laughs> Kaya nga.
Nakabaon ko, nakita ko.
Galing mo naman.
Nakita ko.
Tuwang-tuwa yung ibang lahi. <laughs> May nakuha kaming tatlong crabs. <laughs> Baby at saka...
Pinaplastic yung nga sa mukha.
Laki, kuya?
Wait, may tsinelas nga. Eh, ano mo yung tsinelas?
Oh.
Eh, bumaw na.
Wait, wait. Saan?
Ayun, ito, kuya.
Wala na.
Ay! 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 Ito, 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 ito.
Isa lang sipit niyan.
Oo.
Ayun.
Ayun!
Hindi, wag niyo kasing, wag niyo lubugin kasi dapat hayaan niyo muna
Amo, labugin.
Kaya ako dito sa...
tatakbo. Pag sinasalubong yun, hindi na makikita eh.
<laughs> Hindi siya nagpahuli.
Hindi makikita. Pag sinasalubong yun, nalulubog yung tubig eh.
Hindi mahuli.
Ah, it's gone.
Wala na nga, madilim ano eh.
Wala na. Andito na pala kami sa may Kaya't Beach.
Hayaan niyo siya. Tatakbo kung saan siya pupisto.
Ayan. Masyadong nag-night swimming ngayon. Ayan. Sarap matulog dito hanggang umaga. Ayan.
Hindi, pagka ano, lalayo ako.
Ayan. Walang tagabantay kaya check sila ng crabs. Ayan. Andun na yung crab. <laughs> Dala na ni ate.
Alam mo ba kami nung sa probinsya, pagka kami nangunguha ng sihi, nakaganto kami, oh.
Ah.
Oo, pag kami nangunguha ng sihi, dun sa amin.
Doon sana sa kabila, no, ang dami doong crabs, no, kaso bawal. Sinita kami, bawal. Dito, meron naman, pero tagi-isa-isa. Wala masyado.
Ganda ng buhangin. Oo.
Yung parang bilog tapos tapos sasabay ganun.
Uwian time.
Oo. Yun ang panghuli nun. Para hindi mo na siya, hindi na makakagat yung daliri mo.
Pag DM naman, hindi ako makaganon. Akala mo maghamon ako na ako ano-ano.